Hi guys, welcome back
po. Ayan, may panibagong update na naman tayo dito sa ating account. So guys, ilang month ba dapat or ilang araw ang ating gugugulin bago tayo magka-ads? So yan ang ating pag-uusapan ngayon dito sa ating account guys. Kung nakakatulong po sa inyo mga video ko, pa-like and share na rin po. At the same time, pa-follow na rin po sa aking account. So ang ating pag-uusapan ngayon ay ilang buwan. So ilang buwan po ba ang gugugulin natin bago tayo magka-ads?
So guys, ano ba yung strategy?
So ginawa ko, nagla-live ako everyday. Minsan isang oras, dalawang oras, tatlong oras, depende po sa inyo kung ilang oras kayo magla-live. Basta everyday kayo active sa pagla-live at talagang pasok yan sa ating in-stream ads. So mabilis nating ma-unlock yung sixty K minutes time, magkaka-ads tayo agad.
views sa atin at the same
So yun po ang ginawa ko guys. At after ng aking live, nag-ano ako, nagpi-play po ako ng aking mga video.
So guys, may dalawa akong
account. So meron akong second account at meron akong page. So yung page na yun, ginamit ko rin po yung pang-play ng aking mga live sa aking profile account. So dahil doon mabilis kong na-unlock ang
sixty K minutes views sa aking account.
So yun, nagka-ads ako agad. So mabilis lang yun guys, i-try nyo na rin, gamitin nyo na rin yung strategy ito at talagang legit na legit siya. So pasok sa oras, hindi mo na kailangan hintayin kung ilan yung magpi-play ng iyong mga video. So i-play nyo na yan, ibang account lang i-play nyo, pasok yan. So ang bilis lang yan. At the same time, mag-post lang po kung mag-post ng mga reels, pasok din yung reels na ipopost nyo. So kung mag-post kayo ng reels ng one minute and thirty seconds or ninety seconds, pasok lahat yan sa ating in-stream ads. Yung oras na yung pasok yun dun. So post lang kayo ng post everyday. Dati ginawa ko, nagpo-post ako siguro four to five reels everyday. So ang daming nanonood. So ang bilis ng oras, dire-diretso, tuloy-tuloy yung pag-angat ng oras at in one month, ayan, na-unlock ko agad yung aking in-stream ads. So nagka-ads agad tayo guys. So ang bilis lang ng proseso.
Kaya kung ako sa inyo,
gawin nyo na to guys kung gusto nyo talagang kumita at the same time gusto nyo talagang nagkaka-income kayo everyday sa inyong mga account. So kung yung target nyo guys, gusto nyo magka-ads, ang in-stream ads, so gawin nyo na itong strategy ito. Pasok na pasok yan sa banga at ang bilis lang. So gawin nyo na, sana marami tayong natulungan at pa-like and share na rin po para alam natin po ng ating mga content creator na pwede pala tayong mag-play ng ating mga video, ibang account ang gagamitin para mas mabilis umangat at mas mabilis makuha ang ating mga requirements sa ating in-stream ads, yung sixty thousand
minutes views na mabilis lang pala yung kapag
nag-play tayo ng ating mga video at post ng post lang tayo ng ating mga reels. So pagsasabay natin yan. So post din tayo ng mga long video, yung tatlong yan pagsabay-sabay natin. So guys, maraming maraming salamat sa nanonood. Ingat po kayo palagi. Thank you so much. God bless us.